Ayan, mga kapising, magandang tanghali. Talagang walang dawi, pahirapan. Ayan, si Kapising Butchoy. Sarapa.
Kadawi-dawi.
Ito palang huli namin. Ito palang huli namin, mga kapising, oh.
Over the bakod na, over the bakod.
Ayan.
Ay, ito, mga kapising, oh.
Buti na lang nakahuli kami sa kitang kaninang maga. Sara ay. Ayan.
Ito, kapising.
Hirap ng dawi, mga kapising. Ayan, oh.
Brownie.
Si Ivan at saka si Katropa, Binjo. At saka yun si Kaluglog. Yun, si Kaluglog. Andun naman si Ka-High Blood sa talayo. Yun, si Ka-High Blood, oh.
Shout out sa mga hindi nabaak.
Yun, Yun, si Ka-High Blood, oh.
Talawa sa sugat.
Yun, nagpapalayo. Ayan naman si Kaluglog, oh. Ayun, oh.
Dito, dito, itapat mo ito. Shout out mga kabagis. Lalong-lalo na doon sa mga walang ipin. Kabungal TV. Shout out.
Ako yun, sa'yo mo.
Ha?
Ako yun.
Ako yun.
<laughs> Ayan, mga kapising. Dito kami
Mga hindi nabaak.
Dito kami sa payaw na Rachel. Ayan, oh. Ayan.
Hindi baling hindi ako nabaak. Marami naman kami.
<laughs> Oh. Oh, sus. Gahulugan na. Nangala si Biscuit, talagang kailangan.
Isa, malayo yun.
Yan, mga kapising, oh, na.
Ano mo naman yung mga bisita eh. Inano mo?
Biscuit, mga kapising, oh.
Choy! Lipating!
Oh, huli na, biscuit.
Iba inom ng tubig. Ano baga?
Ayan, si Kapising Junilo, lumalangoy na, sobrang init.
Ayan.
Tayo sa pasinggil.
Dawi na, mga kapising. Oh. Madara.
Oh, yasan.
Barko, kapising, barko.
Maliit lang, maliit. Ay, maliit na skipjack.
Tulingan.
Mga ka-fishing, dinawi uli oh. Dinawi na naman. Talagang magaling. Pero
Magaling.
Magaling talaga.
Pero
Pero ano ay, Talaga magaling.
magaling.
Pero kung minsan ay magaling pa rin.
Ay, inumin mga kapising. Oh.
Dala pati ang ano, kapising. Mga ano ng dagat.
Taragan.
Taragan.
Hagis na naman ah. Ilagay mo yung kiwats. Shout out tayo ulit mamaya.
Oh. Pain namin mga kapising sa malaking tambakol. Baka kung sakali may surte. Ihagis namin. Ayun. Pinakawala na kapising. Mamaya na lang at titingnan natin kung kakainin yun.
Mga kapising, habang nagpapahila-hila ako sa aking paudog or putong ay meron muna tayong isa shoutout na taga Batangas. Yan, sa ating mga viewers dyan at ating mga followers. Ito nga pala si ano, si Christian Saniel. Yan, shoutout sa Kapising. At kay Cyrus Manuela Saniel. Yan, shoutout sa Kapising. At kay Angelica Mayot. Yan, shoutout. Kay Maya. Nagkano pa? Nayupit na, nayupit. Kay Prince Vincent Babaldia. Yan, shout out sa Kapising. At kay Jimel Requere. Yan, shout out sa Kapising. At kay Leo Mestre. Yan, shout out sa Kapising. At kay Angelo Operanyo. Operanyo. Yan, shout out sa Ka Fishing. At lalong-lalo na kay Andrian Carpio. Yan, shout out sa inyo mga ka-fishing. Salamat. Sa taga Batangas, yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-fishing. Salamat sa suporta. Yan. Yan, sige, salamat. Bye. At Ka-Fishing Butchoy. Yan, shout out. Yan, sige, bye-bye, salamat. Bye.
Ayan mga kapising oh. Dinawi na naman. Dawi-dawi talaga siya. Talagang paminsan-minsan ay magaling din naman. Pero kung minsan,
Magaling pa rin.
magaling pa rin.
Saan tayo doon? <laughs> Saan ka doon?
Ginagawa mga kapising na biro pero magaling pa rin. Pero nung mga nakaraang araw ay siya ay ano ay
Magaling pa rin.
magaling pa rin.
<laughs> Walang sakit ay.
Walang sakit pa mga kapising. Ay, mga kapising oh. Maganda ang pagkadali niya. Oh. Yung bahay niya kapising.
Mga ka-fishing. Maliit na skipjack ito.
Wala, nahina na ang galing mga kapising pero magaling pa rin. Nahina lang ang galing niya. Sabitan ng putong.
Pain ulit, pain!
Painan.
Tayo na mga ka-fishing.
Hapon na mga kapising, hapon na. Kaya na paspasan. Puno na ito, puno na.
Shout out mga kapising. Shout out dyan sa Quezon sa kay Kagawad Punis. Dyan sa Mangkarang.
Sa taga-pising, mahina. Hindi makapantay. Woohoo! Sana all.
Mga kapising, nagalingan na niya at hapon na.
Kaya na paspasan ito mga kapising.
Hapon na.
Ay, tanggal pa.
Tanggal mga kapising. Hindi para para sa atin, tanggal isa.
Ay, kinain ulit.
Kasunod siguro yun. Kasunod.
Tanggal talaga. Baka may kasama.
Ano kapising daw yan?
Oo. Gusto maliliit ang pain mga kapising. Ayaw ng malaki. Ay, pihikan ang isda ngayon. Bukas, malakas na naman.
Shout out kay Kapitan Jude Casinillo. Dinawi kapising.
Oo na naman. Kaso maliliit.
Maliliit na ang dawi mga kapising.
Ay, maliit. Pero ayos na rin. Kaysa wala.
Piritusin. Sabawin. Mga kapising. Yung mga followers natin dyan. Punta kayo ng Direke, tayo magatuno.
Ay, tanggal ka fishing. Woo! Wonderful.
Dinawi na mga kapising.
Ay, ito yung ano, mga remediares.
Tapos muna. Tapos. Kasi malapit na.
Ah, mga kapising oh. Nanginginang-inang. Oh, ayan na. Ah, mga kapising. Inang na. Okay. Okay.
Fishing. Salukuyan nagbabatak na naman sa fishing deal mga kapising. Wala, walang malalaking isda ngayon. Hindi sila kumain. Fishing, kadami na naman.
Palag na mga kapising ang aming sakayan. Palag na.
Wala, napunggol sa kawayan kanina.
Wala, ligaw ko na sa ilong ay.
<laughs> Ganda yun, para di makatulog. Yellowfin.
Okay, kapising. Dinawi kapising.
Oo, dinami na naman. Hindi mo kasi nabantayan ay. Oh. Lagpot ang nylon, nalagpot. Sa Tagalog ay natalsik.
Natalsik mga kapising. Ah, singgil-singgil muna at walang-walang dawi. Maghapon kami. Talagang walang malang nagparamdam na malalaking big tuna. Saka lang babawi pag may time.
Mga ka-fishing, hapon na kami nakauwi. Ayan yung huli namin. Ayan yung huli namin, mga ka-fishing. Atawi. Mga ka-fishing. Tapos meron pa sa harap. Meron pa sa harap, mga ka-fishing. Oh. Thank you sa biyaya ngayong araw, mga ka-fishing. Thank you sa biyaya ngayon, Lord.